Hello mga mare, mga pare, puno po tayo ngayon at napakadaming tao. So samahan niyo ko for today para meron tayong isang maswerteng mare o pare dito sa Isla Restaurant. So ano pong pangalan natin?
Lorraine.
Lorraine?
Aldrin po.
Aldrin, yes. Ako po ang angel ng Isla at welcome to Isla Restaurant. Batiin naman po natin, Senyor
William po. William.
William, Kuya William at si
Jordan ho, Jordan.
Jordan. Balita, is it your first time po dito sa Isla Restaurant? Oh, ano pong masasabi niyo?
Masarap po ang pagkain.
Masarap ang pagkain.
At babalik po kami rito.
<laughs> Marami pong salamat.
Promise.
Kung ano pong favorite up? Naku, nakikita ko yung napakaraming palabok, may palabok, may crispy binagoongan, at po yung mga in-order natin.
Ano ba to? Tinolang combination.
Tinola combination?
Tapos kare-kare seafood.
Ah, okay. Crispy binagoongan?
And then binagoongan.
Oh, may gata?
Bet?
Then pakbet. And then tsaka yung
Bicol pinakbet? Yes.
Fried chicken?
miswa and then fried chicken. Masarap lahat.
Oh, okay. Aside from unlimited steam rice, so meron po tayong mga special deals dito sa Isla Restaurant. Yes, libre po yung steam rice.
Only yung rice, oh.
Oh, wow. So, ngayon, ano po ba ang special na sineselebrate natin for today?
It's our 24th wedding anniversary.
Wow, congratulations! Wow! Meron po ba kayong message? <laughs>
Wala naman.
Oh, wala naman?
Stay to be a being loving wife.
Yun! <laughs> O, si Ann naman.
Ako, ganun din.
Oh, ganun din. Loving husband.
<laughs> Tsaka stay healthy.
Yes.
Yun lang, that's it.
Yes, stay healthy and loving. Yes. So, bilang pasasalamat po, so ito po ang ating blessing na mula sa Isla Restaurant, ang $50 na gift certificate on your next visit po, magagamit niyo po yan.
Oh, thank you, thank you.
Yes! Yan. I-celebrate niyo rin po ang anniversary dito. <laughs> Yan.
Yeah, actually, next month is my birthday.
Babalik ko.
Birthday.
Yeah, birthday naman. Dito sa Isla, birthday, nasabi niya ang birthday. So meron tayong 15 days before at 15 days after your birthday celebration.
Oh,
Meron po kayong ma-avail.
ah,
Yan. Dito lang po yan. Ayan.
Babalik kami dito, siguro kasama namin yung anak namin from Philippines.
From Philippines. So mga mare, mga pare, iniimbitahan ko po kayo dito sa Isla Restaurant. Bisitahan niyo po kami dito sa 5720 Mowry School Road, Newark, California at sa 448 San Mateo Avenue, San Bruno, California. MyIslaRestaurant.com. Abangan niyo po Isla Grand Pleasant Hills sa Concord po, malapit 12 minutes away from Concord. Sa 548 Contra Costa Boulevard, Pleasant Hill. Isla Grand Pleasant Hill, abangan na yon. So hanggang sa muli po dito po sa Tourist Food Destination. Sabay-sabay po nating sasabihin, Abe, Manyaman Keni!